Hello guys! May natanggap pala akong surprise gift noong Mother's Day. Hindi ko alam darating palang anak ko na isa. Yung mga anak kong iba, alam nila kung kailan darating ang anak ko na isa, pero hindi nila sinabi sa akin. Surpresa. Mga 5 o'clock in the morning, pagising ko, ano na siya, papasok na sa kwarto ko. Meron siyang dalang surprise gift. Ito ang surprise gift niya sa akin. Ang ganda-ganda. Surprise gift for Mother's Day. Yan. Ang ganda talaga. Ang kapal-kapal niya. Hindi ito basta-basta maputol kasi ang kapal-kapal niya. Itong pendant niya, ang ganda. 24 carats. 24 carats. Ang ganda-ganda talaga, oh. Ang kapal-kapal. Hindi ito basta-basta maputol. At meron pa pala. Meron pang kapartner nito. Meron pa palang shoes. Kasi bago daw siya bumalik sa trabaho, magpasyal-pasyal kami. Family bonding. Family bonding. Ito, shoes, pangpasyal-pasyal. Ang ganda sa paa nito kasi hindi masakit sa paa. Sinukat ko na to, ang ganda. Merong ibang shoes na ano, masakit sa paa. Ito hindi. Sinubukan ko na to. Hindi masakit sa paa. Magpasyal daw kami bago siya bumalik sa trabaho.
At saka yung anak ko na isa darating daw. Sana meron ding gift. Hindi naman ako nag-after ng ano, mamahalin or mumurahin. Ang importante sa akin, naalala ako ng anak ko. Masaya na ako na maalala nila ako. Kahit mumurahin or mamahalin, okay lang. Kahit ano lang kung meron silang gift sa akin, masaya na ako. Kahit mga ano lang yan, mga greetings lang yan sa ano, okay na. Ang importante, naalala. Ay, ang ganda talaga nito. Masayang masaya talaga ako sa ano, Mother's Day. Sana darating pa yung anak ko na isa kasi mamasyal daw kami. Family bonding. Sana hindi sila magbago. Taas ng buhok ko. Dito ako sa kwarto ko, guys. Thank you for watching.